Guys, ayan o. Lakas ng apoy guys. So, magpapa, magpapa, ano tayo, magluluto tayo dito ng white beans. Sa ating papalambutin dito guys. Ito. Kasi matagal yan palambutin. Mm. Ito po ang aming ulam mamaya. White beans. Ayan o. Bili na kayo guys. Ganito sa mga nagtitipid dyan, yung may mga karinderya, dapat ganito po ang kanilang lutuan para matipid. Ayan. Oil lang po ang, ang gas niya. Ayan, ganito. So, ayan. Ito po ang ulam namin mamaya. White beans. So, iinitin ko, ipapakuluan ko na po dito at papalambutin ko na para lumambot na siya mamaya. Doon ko sa loob iluluto. Ayan. Sasawagan ko po siya ng buto-buto ng baboy. Ayan. Para two in one na, may ulam na, may ano pa, may gulay pa. Thank you for watching. Hi guys. Tayo ay magigisa dito sa loob. May niluluto kasi ako doon guys na ano bang tawag doon? White beans sa labas. So, igigisa ko dito ito para mamaya ilalagay ko na lang doon. Ilalagay ko na lang mamaya doon yung aking ginisang ano, para hindi na mag ano, doon ko na siya lulutuin guys. Dito lang yung mga gisa-gisa. Ay, masama yung masama yung ano. Hindi pa siya guys, mano. Igigisa lang natin dito to guys. Tapos mamaya isasali natin to doon sa labas at papalambutin natin.
Nilagyan ko siya guys ng kalabasa. Kasi sayang na naman yung kalabasa namin doon. Ayan. Ayan, niluto ko na po doon sa loob yung ano, ginisa ko na po doon sa loob to. Hindi ko na pinakita nung nilagay ko dito kasi mabigat. Mabigat yung kawali guys. Ayan. So, palalambutin natin dito guys yung baboy na buto-buto. Ayan. Sino po ang nakapag-try ng magluto nito? Sa red beans po, na-try ko na. Yung red beans, nasa YouTube ko po yun. Medyo naka three thousand plus po yata ako doon ng views ng aking nilutong red beans noon. Eh ngayon, try ko po itong white kung masarap. Ayan. Lagyan ko po ng kalabasa para kakaiba. Di ba dito kahit matagal ka magluto, no problem, madaming oil. Madami naman pa po oh. Pwede siyang salina ni Modesto, marami siya dyan. Tayo ay magtipid, magtipid tayo ng gas. Mag, pagkatapos ko po magluto ng ulam, kanin naman po ang aking lulutuin dito. Nakapag-init na po ako ng tubig. So, kanin na lang. Para pag gusto ko pong i-video, ako po yung nagluluto. Kasi ang alam po lulutuin dito ni Modesto ay munggo. Eh, meron ako dyan, sabi ko ito yung lulutuin ko, yung white beans. Para maiba. Pero nagluto din po ako ng sinigang. Nagluto ako ng apat na pirasong ganito na sinigang para sa ayaw ng ganitong gulay. Eh, meron sila. Kala nyo lang po marami kasi yung baboy na nilagay ko, na buto-buto, ayan, nagparami siya. So, atin pa, pa iigahin lang natin ang kanyang sabaw at ating titimplahan na. Ay, ilalagay ko pong gulay dyan guys ay malunggay. Ayan, dahon ng malunggay po. Ayan siya guys, malapit na.
Mm. Masarap siya guys. Malambot na yung ano eh, yung malambot na po siya oh. Ito yung nilalagay sa halo-halo eh. Di ba guys, may ulam na tayo. Meron din po ako niluluto dun sa loob na sinigang. Sinigang na buto-buto. Ayan, apat na piraso lang na ganito. Para sa kanila dalawa, kay Shamil. Kay Shamil at kay Aki. Kung ayaw nila to. Masyadong ma... Ah, ano sa ulam yun, mapili sila sa ulam guys, yung dalawang bata na yun eh. Hmm. Ayan guys, ilagay na natin ang gulay. Walang dahon ng ampalaya guys eh. Madikit. Ayan. Healthy to guys. Hindi alam ni Modesto na nagluluto na ako. Ayan. Sarap guys. Kuha na kayo ng mangkok nyo guys. Bibigyan ko na kayo. Mm. Yummy po. Ayan. Salamat sa oil. <laughs> Salamat sa Kalang di oil. Ayan. Nakapagluto tayo ng matigas na ulam. Mm. Thank you for watching guys.